So, yun guys, tapos na yung serye ng bubong. So, nandito na kami sa baba. So, piso wifi. Guys, familiar sa inyo to guys. So, ayan. O ayan, baka sabihin nyo, naninira na naman ako ng client, ng kapwa ko technician. Guys, ito ay yung kliyente ang nag-approach sa akin. Never po ako nagagawa ng bendo na ako lang nag-initiate dahil gusto kong magkapera para gumawa. No. Sa dami po ng customer, alam po ng mga customer ko yan na wanted pa ako sa iba-ibang lugar. Sobrang dami po. Las Piñas, Tagaytay, Imus, Carmona, San Pedro, and Calamba. Wanted pa po ako. Hindi ko pa po napupuntahan. Still, hindi ko po kailangan manulot ng customer para lang magkaroon po ako ng kita. Sa inyo na po yan. Kung maaari ko, kaya ko nga lang ibigay sa inyo. Kung kaya nyo puntahan, di kayo na pumunta sa customer namin para makapahinga naman kami. Okay. So, ayan po yun. So, yung customer po ay, hindi ko na sasabihin yung pangalan. Eh, siya po yung nag-approach. Sira yung antena, and then sira yung coin slot, and then yung admin hindi na rin po ma-access. So, yun. Pino-format na po natin. So, yun po, no. Sa payo ko lang sa mga kapwa ko technician, ibigay niyo yung best ninyo. Ibigay ninyo yung best ninyo sa inyong mga customer. Hindi ko sinasabing lagi sa akin kayo magpagawa. Marami pa mas magagaling sa akin. Actually, ako po, tinuruan lang. Hindi po kayo magaling dito. No, marami pa din po akong hindi alam sa piso wifi. Yan. No? Hindi po kayo expert. Pero ang sa akin, wag na wag nyong lolokohin yung customer nyo to earn profit. Yung pera, madali pong kitain yan. Yung tiwala ng tao, yun ang dapat yung panghawakan. Kasi pag nagtiwala na sa inyo yung customer nyo, hahabulin na kayo. Hindi yan magpapagawa sa iba, maniwala kayo. Hahabul-habulin ko, kagaya na nangyayari sa amin. So kaya po kami ganito, ka-demand. No? So birthday na birthday ko, nakita nyo kung paano kami balasahin ng customer. Umaga, ang dami ko ng customer, hanggang tanghali, hanggang hapon. Binubuo ko pa lang, bayad na. Yun ang masakit doon, no? Talagang bugbog na bugbog kami. At marami pa po akong atrasong hindi nagagawa, no? Mostly karamihan naman po ng mga repair ko, hindi sa akin bendo. Yung bendo ko naman is hindi ko po kasi tinitipid sa pyesa. Hindi ko tinitipid sa mga parts na branded at quality talaga. Tested yan, burn test talaga yan bago namin isabak sa malayuan. So, kaya kami hindi kami nagkakaproblema sa aming mga masyado sa piso wifi. No? Pero hindi ko sinasabing perfecto yung gawa namin. Hindi naman po ganun. Pero somehow, meron kaming after sales support. Mapabendo namin or hindi, sinusupport namin. So, yun lang po. Ayan. So, yun lang. Sikreto sa tagumpay, eh, syempre dapat po, tiwala. Bigay nyo yung best nyo. Parang ano yun eh, ibigay nyo na yung best performance nyo in a certain period of time at talagang rewarding yung client nyo. Okay, PCmoGAWAmo, don't forget to subscribe.